Mabuhay sa lahat ng mga tagapakinig kay Ginoong Israel Saginsin, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Ginoong Mart Prince de Jesus Roxas na nagmula sa Pilipinas at isang Pilipino na ang layunin ay mahalin ang ating kalikasan. Posible nga bang labanan ang climate change kung tayo ay nasa developing country? Ngunit ano nga ba ang developing country? Ito ay pinagandang tawag na low and middle income country o third world country. O sa madaling salita ay ang pag-usad ng isang bansa tungo sa kaunlaran. Sa rehiyon ng Timog Silangang Asya, ilan sa mga bansang kabilang dito ay ang mga sumusunod: Indonesia, Malaysia, Thailand at ang Pilipinas. Sinasabing ang mga bansang nabibilang dito ay may lumalaking populasyon, mataas na bilang ng mga kawalan ng trabaho, mataas na porsyento ng mga mahihirap at marami pang iba. Ngunit sa pangarap nating maunlad na bansa, ay kaya ba nating ibalanse ang pagpapalakas ng ekonomiya at ang pag-iingat sa kalikasan? Ang Jakarta sa Indonesia at Manila sa Pilipinas ay pasok sa top ten fastest sinking coastal cities in the world. Uy, uy, Philippines! Sa taong twenty twenty-four ay mas naramdaman natin ang pagtaas ng klima ng daigdig o ang tinatawag na climate change. Sa ating bansa unang naitala ang record levels ng tag-init na umabot sa fifty degrees Celsius na naranasan sa probinsya ng Samar. Habang sa panahon naman ng tag-ulan, habagat man o bagyo, mahina man o malakas, ay sadyang lumulubog sa baha ang ilan sa ating mga kababayan. May ginagawa ba o wala? May plano o nganga? Ang Pilipinas ay may nakabalangkas ng Philippine Climate Change Action Plan twenty eleven to twenty twenty-eight na sa kasalukuyang taon ay may nakalaan na pondong mahigit apat na raang bilyong piso upang tugunan ang lumalalang climate change. Sakop nito ang mga iba't ibang programa at pakikipagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno at mga bayan o L G U. Mayaman sa kalikasan ng ating bayan, Mayroon din tayong mga natural na panangga upang tugunan ang pagtaas ng klima, gaya ng mga bundok, mga kagubatan at bulubundukin. Na halimbawa na rito ang Sierra Madre. Ito ay tinatawag na backbone of Luzon, na kung saan ay pinahihina nito ang mga bagyong nagdaraan dito. Ito ay pasok sa thirty by thirty target ng mga bansa sa mundo, na ang responsibilidad nila ay ingatan ang tatlumpu porsyento ng kanilang terrestrial, inland, and coastal areas hanggang sa taong twenty thirty. At pagdating naman sa maruming hangin, sa ating bansa ay pangatlo sa maaaring makapagdulot ng sakit sa tao ang air pollution. Kaya't ang hakbang ng gobyerno ay ang paggamit ng mga renewable energy. May plano at may ginagawa. Mayroon na tayong mga batas ukol rito, gaya ng Extended Producer Responsibility Act o E P R A, Ecological Solid Waste Management Act, Clean Air Water Act, at Clean Water Act. Bilang isang bansang naghahangad na mapaunlad ang kaniyang bayan, gaya ng Pilipinas, ay kaya naman nating sabay na pagtuunan ng pansin ang ekonomiya at kalikasan. Mayroon na tayong mga pulisiya, batas, plano at hangarin upang tugunan ang climate change. Ngunit para sa akin, ang kulang sa ating mga Pilipino ay ang koneksyon, pakikipagtulungan, edukasyon, implementasyon, at higit sa lahat ay disiplina. Tandaan, sa ating mahirap na sitwasyon ay kayang tugunan ng maliliit na hakbang tungo sa malawakang solusyon. Ako si Mart Prince de Jesus Roxas. Maraming salamat.